Narito tayo ngayon upang matunghayan ang latest update sa Roel and Reychelle Love Team. Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay may nakaka-intense na nga naman na naganap, sapagkat ginawa na ni Kalingap Rab at ng buong Kalingap Team ang episode 7 ng Rochelle Love Team Serye Season 2. At nandun na nga si Kalingap Rab, Dr. Love at Reychelle nag-uusap-usap. Tinanong ni Kalingap Rab kung kamusta daw si Reychelle.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo. Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Nung tinanong ni Kalingap Rab si Reychelle kung okay lang siya ay sabi naman ni Miss Reychelle ay oo daw. At kinumusta din ni Kalingap Rab kung kamusta na daw ang paghahanda ni Miss Reychelle sa pagpunta nila sa Davao kasama ang kanyang buong pamilya at si Roel. Sabi naman ni Miss Reychelle ay yun nga daw ang problema sapagkat parang nagbago na daw ang isip ng papa ni Miss Reychelle. Sabi ni Miss Reychelle, para po kasing nagbago yung isip ni Papa nung napanood niya yung last na vlog kung saan parang pinagsasabihan po ni Dr. Love si Kuya Val tungkol po dun sa mga pwedeng mangyari, kaya parang nagbago po ata yung isip ng papa ko. Kaya hindi pa po sure kung talagang sasama po kami at yung buong pamilya ko sa Davao. Sabi naman ni Kalingap Rab ay, nako Dr. Love, ikaw talaga oh, tignan mo, parang di nasasama si Reychelle dahil sa ginawa mo. Nang tinignan naman ni Kalingap Rab si Dr. Love, ay talagang parang tumatawa pa si Dr. Love. Tuwang-tuwa pa ito sapagkat hindi na daw makakasama si Miss Reychelle at ito naman talaga daw ang dapat na gawin, sapagkat masaya din daw siya dahil parang napagtatanto na ng papa ni Miss Reychelle na wag na talagang pasamahin ang dalaga at ang kanilang buong pamilya sapagkat baka nga may mga masamang mangyari na hindi inaasahan doon.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Habang nag-uusap din si Kalingap Rab and Dr. Love ay talagang sobrang natutuwa si Dr. Love sapagkat sana daw ay hindi na magbago ang isip ng papa ni Miss Reychelle at hindi na talaga sumama papuntang Davao sapagkat ito daw talaga ang dapat niyang gawin dahil ito din talaga ang mas nakabubuti. Sabi naman ni Kalingap Rab ay sayang din daw kasi ang oportunidad at marami na din daw kasing nag-aantay kay Miss Reychelle sa Davao, lalo na ang pamilya ni Miss Reychelle o mga kamag-anak ng mama ni Miss Reychelle doon. Pagtapos naman nun ay nagulat si Kalingap Rab sapagkat biglang sumulpot si King of the Night o si Patrick.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo. Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Sabi naman ni Dr. Love ay kaya daw talaga nandito si Patrick sapagkat inimbitahan niya daw ito. Sabi naman ni Kalingap Rab ay, nako, medyo nagulat ako dyan na, tsaka Dr. Love, sana sa susunod ay sasabihin mo muna sa akin kung may papapuntahin ka ha. Nag-agree naman si Dr. Love. At sabi naman ni Dr. Love ay talagang pinapunta niya dito si Patrick sapagkat nais niya na bantayan ni Patrick si Miss Reychelle katulad ng sinabi ni Patrick na gusto niya nang makasama sa Kalingap serye upang mabantayan niya ang kanyang best friend na si Miss Reychelle. Sabi pa ni Dr. Love ay mabuti daw na nandito si Patrick sapagkat si Patrick naman daw talaga ang karapat-dapat para kay Miss Reychelle.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo. Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Sabi nga ni Patrick sa last video ay nais niya na nga sumali sa Kalingap serye upang mabantayan ang kanyang best friend na si Miss Reychelle. Tinanong naman ni Kalingap Rab si Miss Reychelle kung ano ang kanyang saloobin o opinyon sa sinabi ni Patrick sa kanya. Sabi naman ni Miss Reychelle ay, sa tingin ko po ay dun po sa sinabi niya na kailangan niya daw po ako bantayan dahil best friend niya ako. Ang saloobin ko lang po dun ay parang hindi na po kasi ako bata para bantayan. Bigla namang natawa si Kalingap Rab at pinasagot naman si Patrick kung ano ang reply niya sa saloobin at sinabi sa kanya ni Miss Reychelle. Kitang-kita naman na talagang nabigla din si Patrick sa sinabi ni Miss Reychelle sa kanya. Ngunit ang reply niya ay, alam ko naman na hindi na po siya bata pero syempre bilang best friend niya ay gusto ko nandito pa rin ako para kahit anong oras na kailanganin niya ako ay nakabantay lang ako sa kanya. Natawa naman muli si Kalingap Rab at sinabi pa ni Dr. Love na talagang tamang-tama daw si Patrick sapagkat yun naman daw talaga ang ginagawa dapat ng best friend at syempre gustong-gusto niya rin si Patrick para kay Miss Reychelle.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo. Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Pagtapos naman ito ay pinag-usapan nila na nanalo na naman daw si Patrick ng first runner-up sa pageant na kanyang sinalihan. Ito daw ay sa district meet na. Sabi naman ni Kalingap Rab ay bakit daw palagi sumasali si Patrick sa mga ganong patimpalak. Sabi naman ni Patrick ay talagang passion niya na daw ito at pandagdag niya na lamang ang mga kita o ang mga kinikita niya sa mga pageant para sa kanyang sarili. At sa next daw na sasalihan ni Patrick na pageant ay may hinahanda siyang kanta. Kaya naman sabi ni Dr. Love ay ipakita niya na daw kay Miss Reychelle ang kanta na kanyang kinakabisado at pinapractice. Kaya naman natuwa din si Kalingap Rab at sinabi na sige, ipakita na ni Patrick kay Miss Reychelle.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, Ako na may tulungan mo. Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Talagang kinilig si Patrick nung pinupush siya ni Dr. Love na ipakita niya na ang kanyang talento at pinractice na kanta kay Miss Reychelle. Ngunit mga ilang segundo pa ito bago napilit at sa wakas ay tumayo na rin nun si Patrick. Grabe at nagdala pa pala ito ng gitara nang sa ganon ay parang maharana niya talaga si Miss Reychelle.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan.
Hanggang dito na lamang muna ang ating latest update sa love team ni Miss Reychelle and Kuya Roel. Maraming salamat sa inyong panonood. Bye!